Meron silang daily trip na Antique, Bugasong, San Jose, Guimbal, Iloilo, Culasi. So, meron din silang via Dumaguete. So ngayon guys ay nandito na tayo sa Santa Rosa Integrated Terminal. So pupunta tayo dun sa loob. Siyempre bago tayo magpatuloy guys, punta experience muna. So galing pala ng PITX guys, nagbaba ako ng Balibago, tapos sasakay ulit ako ng jeep papunta dito sa SM. Kasi wala namang bus na galing ng PITX na diretso dito sa SM. So marami kasi nagtatanong mga idol na kung may biyahe daw dito. So pag galing kayo ng PITX mga idol, matik yun, Balibago ang baba nyo. Tapos pag yung Balibago, sakay naman kayo papunta ng Santa Rosa. So magkatabi lang dito mga idol. So ayun guys, bago tayo magsimula, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na guys kay Greg TV. At pindutin po ang bell button para maging updated kayo sa aking bagong mga video. So ngayon, hindi ko na patagalin guys, tara na. Punta na natin tong terminal at para malaman na natin kung ano bang mga biyahe ang meron pa dito. So yun guys, ito sa ano, ito dati yung mga bay ng bus dito noon nung yung nag-vlog ako dito. So ayan lang yung ano, SM. Ayan oh. Halos magkatabi lang yan mga idol nitong terminal dito. So tara, samahan niyo ako at para malaman natin kung ano pang mga available ditong biyahe. So tingnan natin kung ano pang meron ditong biyahe sa loob. Pero sana marami pang biyahe. So meron pa naman dito guys, oh. Ito, meron pa naman oh. So mga nagtatanong sa akin, meron pa sila ditong biyahe ano. Ah, soon to open pa pala itong ano, Cubao to Pilingan guys. So meron dito, meron ako naabutan series. So lapitan natin. Series at saka Alps ang meron dito. So humina na yung terminal dito guys. Ayan, Ceres Transport. Tingnan natin yung mga biyahe nila. Ito yung mga biyahe. Meron silang daily trip na Antique, Bugasong, San Jose, Guimbal, Iloilo, Culasi. So, meron din silang via Dumaguete, Mabinay, Kabankalan, Bacolod City. So meron din silang daily trip sa ano, dadaan din ng PITX to Mindoro. Meron din Oriental, Galapan, Victoria, Socorro, Pinamalayan, Sugod. So ayun guys, hindi ko na isa-isahin para makita natin yung iba. Meron din daily trip to Antique, San Jose. Ay, nabasa ko na yun guys. So Santa Rosa Integrated Terminal guys. So ito na ngayon.
Alps, meron ditong Roxas City, Capiz, Antique, Estancia, Iloilo, and ano pa ba? So, for reservation call, ito may nakasulat ditong number. Ayan. So, papause na lang guys ng video para makatawagan yung number na ito. Smart na to guys. 0945-5698-424. Alps yan mga idol, Alps. Ito, meron din sila dito. Ay, ano ba to? Alps. Bus driver. Bus conductor. Ah, hiring pala sila oh. So, kung nais niyo mga idol, pwede rin. So, cool bus guys, meron din dito oh. Reservation, cool bus schedule, plus road. Meron silang Visayas. Meron sila. Okay, meron sila sa ano, Fairview. Kung taga Fairview kayo, meron sila sa Fairview, to Palompon via Ormoc, to Maasin via Burauen, to Liloan via Silago. Tapos naman sa Cubao, meron sila sa HM Transport Terminal EDSA, Corner, Monte D, Edad Street, to Palompon, Ormoc. Ganun din ang biyahe ni guys. Sa PITX meron din sila. Yung sa PITX guys, sa Ticket Boat yan, meron yan doon. Tsaka sa Pasay meron din sila mga idol. And dito naman 5 AM sa terminal na ito. Okay, para naman sa Bicol, meron din silang ano. Ayan. Bicol Route, departure time. Meron silang 3 PM galing ng Preview to Bulan, via Gubat, Casiguran, Juban, and Irosin. Para naman sa Cubao, mga galing ng Cubao, meron silang Bulan, via Gubat, Juban, and Irosin din. So sa ano naman, sa PITX, meron silang 4:30 PM Bulan, halos parehas lang ang biyahe guys, magkaiba lang ng oras. Galing sa Pasay 5 PM. Sa dito sa SRIT naman 6:30 PM. So yun ang mga trip schedule nila dito guys. So hindi na ganun katao dito sa SRIT mga idol. Pero marami pa rin naman sumasakay dito. So last na vlog natin na 2 years ago ata yun eh. So pumunta ako dito. Marami pang ticketing office dito. So ngayon wala na. So napakalinis na. So yun guys, naupo muna tayo dito sa ano, sa waiting area ng mga sasakay. So walang katao-tao dito, tingnan nyo naman. Wala. So ako lang mag-isa. So matagal-tagal tayo hindi nakapunta rito eh.
Marami sa atin nagtatanong tungkol sa biyahe dito na kung meron. So ayun, at least nakapag-vlog tayo ngayon dito sa SRIT. So kahit malayo ang pinanggalingan ko, nakarating din tayo ng maaga-aga. So ngayon, sa mga nagtatanong guys, pag galing kayo ng SRIT, walang biyahe dito papunta ng PITX, wala. So kailangan nyo magbalibago. So pag magbalibago kayo, kailangan 3 PM andun na kayo kasi ang last trip daw, sabi ng nakausap ko doon na driver ng bus, ay 3 PM ang last trip daw ng biyahe pa PITX. So kung hindi niya abutan yun, kailangan nyo na magbinyan. So sa Biñan kasi may merong biyahe doon. Meron naman pala sa Balibago guys, yung ano, yung van. Kaso hindi yung PITX, Cubao lang yun. Cubao at saka Buendia, at saka Boni. So medyo malayo. Hindi na ganun nung 2020, kalakasan ng terminal na to. So ngayon hindi na masyado malakas mga idol. Dahil wala na masyadong tao rito. Hindi guys, sa PITX, na pag pumunta kayo ng PITX, pagpasok nyo po lang napakaraming tao na. Kasi ito yun ang pinakasentro ng terminal eh, ang PITX eh. So yan naman kasi ang pinakamalaking terminal dito sa NCR. Yung mga nagtanong sa akin kung may biyahe, ang nabutan nating biyahe lang dito ngayon ay Ceres at saka Alps. Meron ding iba pa pero open to soon nakalagay naman doon. Nakita nyo naman sa video natin eh. Open to soon pa yun. So, ayun, sa mga nagtatanong sa akin, mga taga Visayas, Mindanao, meron dito. Kasi kung dito naman kayo nagtatrabaho sa Biñan o kaya dito sa malapit sa Santa Rosa, SM, hindi mo na kailangan pumunta pa ng Cubao para sumakay ng ano, papunta ng probinsya nyo. Meron na dito mga idol. Kaya dito na kayo pumunta at dito na kayo sumakay. So, okay, tama. So ako lang nandito. So ayun guys, ako nga pala si Greg TV. At pa-subscribe guys ng aking channel sa YouTube. So ako isa akong bus enthusiast. So nagbablog tayo ng mga terminal at saka mga bus. So namimitik din tayo. Meron din akong Facebook, Greg Calazar Vlog. Ang vlog ko doon ay hindi tungkol sa bus. Mga personal vlog ko, mga food, yun ang mga binablog ko doon mga idol. Sana po masuportahan. So ayun, sana po hindi kayo mag-skip ng ating mga ads para sa panibago nating budget na naman sa pagpunta sa malalayong lugar. So ako nga pala si Greg TV at maraming salamat sa inyo. See you ulit sa bago nating upload na naman. So kung saan tayo pupunta ng terminal, mag-comment lang kayo sa baba kung meron kayong itatanong sa akin tungkol sa biyahe at kung saan yung location ng terminal mga idol. At agad-agad natin sasagutin pag nabasa ko yan. Thank you so much and ingat. Bye-bye.